Isang pakikipagdalamhati mula sa pamunuan ng Precious Funeral. Linggo, February 9, 2025. 10 minutes bago mag alas 5 na madaling araw, oras na ng paghahanda para sa schedule ng paglilibing. Eksaktong 5:30 na madaling araw, nakahanda na ang lahat. At ang buong team ay patungo doon sa Arayat, Pampanga, sapagkat dumating na ang oras na tinakda para sa paghahatid kay Emmanuel doon sa huling hantungan. Ito ay ang kahilingan ng pamilya dahil sa kanya-kanya ng schedule pagkatapos ng itinakdang paghahatid kung saan dapat ihimlay si Emmanuel. Kung natatandaan nyo, mga kapresyos, yung nakaraan nating video ng pagbuburol doon sa Arayat, Pampanga, ay hiniling ng pamilya na isang linggo ang burol. Pagkatapos ng nakatakdang araw ay muling babalik ang buong team doon sa Arayat, Pampanga, sapagkat hiniling nila na ang team ng Precious Funeral ang muling maghahatid kay Emmanuel doon sa huling hantungan. Dahil sa kahilingan ng pamilya, isang linggo ang lumipas mula nang ibinurol ito, ay ito na yung pagkakataon upang bumalik sa Arayat, Pampanga at tuparin ang kahilingan ng pamilya upang ihatid si Emmanuel doon sa hiniling nilang lugar kung saan ito nakatakdang ihimlay. At inuulit ko nga, 5:30 na madaling araw ay nakaalis na kami ng Manila at sa oras na ito ay binabagtas namin ang NLEX o North Luzon Expressway papuntang Arayat, Pampanga. Alam nyo, mga kapresyos, pagbabalik tanaw lang sa nakaraan, wala nang nilakad yung papel para doon sa pagdodokumento noong namayapa si Manuel hanggang sa pag-aayos ng lahat, lalong-lalo na ang papeles nito at iba pang mga dokumento dahil nga sa kanyang biglaang pagkapamayapa. Ang ama ni Emmanuel ay dumaan sa napakaraming pagsubok bago niya natapos ang lahat. Saksi ko ang langit sa lahat ng kanyang mga hirap at na-appreciate natin yon. Nakagabay din sa kanyang paghahanda at paglalakad ng mga papeles nito habang nakaalalay ang kanyang pamilya. Kita natin sa kanya ang lahat ng pagpapagod at paghihirap. Pero tiniis niya ang lahat hanggang sa matapos ito. At dahil sa napakadaming delays doon sa kanyang mga nilakad, ay sinikap niyang habulin hanggang sa matapos ito. At ang nalalabing araw bago ihatid si Emmanuel sa huling hantungan, ay sinikap niyang makabalik sa Pampanga para sa ilang sandali ng kanyang buhay ay makasama niya at ng kanyang pamilya ang kanyang anak.
Nakita din natin ang hirap ng kanyang mga magulang. Ganon din ang pag-aalalay ng ina ni Emmanuel kahit na sa ito ay malayo. Ganon din ang lola, ang kapatid, lalong-lalo na ang asawa ni Emmanuel. Kitang-kita natin ang pagtutulungan ng pamilya at unti-unting pagtanggap sa hinanakit ng biglaang pagpanaw ni Emmanuel. Lagpas na ng alas 6, kung di ako nagkakamali, pasado alas 7 na, nung halos mag-i-exit kami ng San Simon. Nung nakaraan kasing paglalakbay namin, sa may San Fernando, Pampanga kami nag-exit, patungo doon kila Emmanuel. Pero parang mas napahaba ang aming biyahe. Kaya inisipan namin nung babalik na kami doon sa Arayat ulit, pagpasya namin na San Simon na kami mag-i-exit, patungo doon sa lugar kung saan nakaburol si Emmanuel. Alas 7 na nung pumasok kami doon sa San Simon, nung kami nag-exit dito. Pag-exit ng San Simon, naabot pa ng 40 to 45 minutes ang biyahe mula pag-exit. Dahil sa medyo malayo pa nga ang biyahe pag-exit ng San Simon, wala kaming ginawa kundi enjoyin ang biyahe at tinitignan ang paligid. Di natin kasi maiwari na ang Pampanga, kumpara mo sa Manila, pakiramdam mo ay probinsya pa rin ito. Ibang-iba kasi ang lugar ng Manila. Ramdam mo pa rin na kahit city ang isang lugar, kung probinsya pa rin ang pamumuhay at payak ang mga tao, ramdam mo pa rin na nasa probinsya ka. At dahil sa sobrang enjoy namin sa biyahe, di namin napansin na ibang direksyon na pala ang aming binabagtas, dahilan para maligaw kami. Hindi naman maiwasan na talagang maliligaw kami kasi hindi kami pamilyar sa lugar. Pangalawa, nung una naming nagbiyahe ay gabi, kung saan dinala si Emmanuel dito sa Arayat, Pampanga mula Manila, ay halos madilim ang araw na iyon. Kumpara ngayon na sa pagbalik namin ay umaga na, kaya lahat kami ay parang naninibago. Pati yung kabilang team kung saan may dala ng karo ay wala kami magagawa kundi pare-pares kaming naligaw. Mabuti na lang at pinagtanong namin ang tunay na address. Kasi nga hindi ito matutuntun doon sa ginagamit nating GPS. Kaya minabuti na muna naming magtanong at itinuro naman sa amin ang tamang daan. Gantay kami ng konti hanggang sa maantay namin ang karo. At oras na ulit para bagtasin ang lugar patungo doon kila Emmanuel.
Ito na nga. Ito na nga yun.
Ayun.
Oo nga. Kaso paano tayo abot yan? Paano tayo papasok yan?
Angat ka muna, bro. Buddy.
Dito na lang tayo muna mag-park.
Dahil sa medyo napaaga kami dun sa lugar, mabuti muna naming mag-park dito sa medyo may kalayuan. Kasi alas 10 pa naman ang paghahanda at yun ang napag-usapan namin ng mga magulang ni Emmanuel. Samantala ay dito muna kami magpapahinga hanggang sa dumating ang nakatakdang oras. Medyo napagod din kami sa biyahe, halos 2 oras. Kaya dito muna kami magpapahinga kahit papano. May baon din naman kape kaya kahit papano ay nakakapagkape muna kami habang nag-aantay. Talagang inagahan namin ang paglalakbay para mas mapaaga kami makarating. Iniiwasan kasi namin ang traffic mula doon sa lugar galing sa Manila kasi may mga daan kasi na ginagawa at nagiging dahilan ng traffic. Ayaw din naman natin na magantay ang pamilya. Pagkatapos ng kunting pahinga ay nilakad namin yung lugar, ang tahanan nila Emmanuel kung saan ito nakaburol, upang tignan natin din ang sitwasyon pagkatapos ng isang linggo. At doon muli kong nakausap ang mga magulang ni Emmanuel. Napansin ko rin yung mga kamag-anak na medyo marami na rin sila dito. Pero sabi ng ama ni Emmanuel, mas marami daw nung gabi kasi nga huling lamay. Tapos noon inaya kaming kumain at mag-agahan muna. Yun ay pagyaya mula sa mga magulang ni Emmanuel, lalong-lalo na ang kanyang ama at ina. Sunod doon ay pag-uusap sa ganap kung anong gagawin oras ng paghahatid. At dahil sa pumasok kami doon sa lugar kung saan yun ang aming tanda, kaya yun din ang daan kung saan kami pumasok. Hindi na pwedeng bumalik pa kasi nga may paniniwala na bawal bumalik. Kaya minabuti nang tanggalin yung mga ginamit na tent kasi didiretso na kami ng daan dyan mamaya kapag dumating na ang oras na nakatakda base doon sa napag-usapan ng magulang ni Emmanuel. Kaya bago pa man ang itinakdang oras, unti-unti nang tinanggal at pinagtulungan na tanggalin ang mga tent kasi nga makakasagabal ito. Medyo may kasikipan ang lugar palabas doon sa ruta kung saan itinuturo ng mga taga-barangay kasi nga ang mga taga-barangay ay kasama rin sa paghahatid. Sila ang magaguide ng traffic at security sa oras ng paglalakbay kung saan ilalagak si Emmanuel. Dito ko muling nakita ang pagtutulungan at sa simpleng bagay doon ko nakita ang pagbabayanihan na pinangungunahan ng mga magkakamag-anak. Kahit ang mga bata ay tumulong din para mas mapabilis ang mga bagay na dapat nang tapusin sa maikling panahon. Inuulit ko nga, bago dumating ang takdang oras kung saan ihatid si Emmanuel ay halos nilinisan na nila ang lugar kung saan dadaan ang kaaro at pati ng sasakyan na paghahakot sa mga paraphernalia na ginagamit natin sa pagbuburol.
May napansin kasi ako sa lugar, lalong-lalo na yung panahon nung panahon na papunta kami dito. Sa ganitong oras, dapat sana ay nakatirik ng araw at medyo mainit na ang panahon. Pero nakisama ang langit at para itong nakipagdalamhati kasi kahit papano ay may kaunting ulan at saka yung ulap parang natakpan ang init ng araw. At magandang senyales ito dahil lahat ng mga tao rito ay puyat dahil nga sa lamay. Ito rin ang magiging dahilan para walang mahimatay sa kanila dahil sa puyat nga ang mga ito. At kapag ka sobrang init ay may posibilidad na may mag-knockdown sa kanila. Kaya mawala ng malay dahil nga sa sobrang puyat at sobrang init. Buti na lang ay nakisamang panahon. At habang abala sila sa pagtatanggal ng mga magiging balakid sa ating ruta, kami naman dito ay inaasikaso namin mga sasakyan na gagamitin sa paghahatid kay Emmanuel. Bali yung nakadikit na tarpaulin doon sa may tent ay tinanggal na natin at idinikit na natin sa harapan ng karo. Ito naman ay malimit natin ginagawa kaya alam na natin. Tapos bago dumating ang takdang oras ilang minuto ay tinanggal na lahat ng mga motor at iba pang mga sasakyan na magiging balakid sa dadaanan papunta sa lugar kung saan ihatid si Emmanuel. At ito, dumating na ang oras ng paghahatid.
Hiram sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako'y tanging handog Di ko ninais na ako'y isilang, ngunit sa langit may buhay. Ligaya ko na ako'y isilang. Pagkatao ay mayroong dangal, sino may pag-ibig, sino nagmamahal, kundi ang tao, Diyos ang pinagmulan. Kundi ako umibig, kundi ko man binigyan halaga ang buhay kong handog, ang buhay kong sa Diyos, kundi ako nagmamahal, sino ako? Ligaya ko na ako'y isilang. Pagkatao ay mayroong dangal, sino may pag-ibig, sino nagmamahal, kundi ang tao, Diyos ang pinagmulan. Kundi ako umibig, kundi ko man binigyan halaga ang buhay
Ilipat yun eh. Hakbang, hakbang.
Ay, patod di kayang
Eh, sangka kayo kay kabaw. Nino mabot? Nino, nino
Matos, kaya mo, balik ya mu rin. O yan, sige, balik me pu. Baka yun yan.
Meron pa, meron pa. Sige po, yung bata na paglahat. Ikot na lang po, ikot, ikot.
Mga pangalan. Tignan nyo nga.
Sige po, yung gusto humawak ko. Sige po, yung gusto pong humawak.
Bata lang po, palayo pa ng bata.
Huwag niyo lang po.
Nasa loob na yan.
Pas ala 1 na ng hapon nang matapos ang paghahatid. Medyo nagpadagdag kami ng hangin sa mga gulong kasi medyo malambot na ang mga gulong nito. Pagkatapos noon ay muli naming binagtas ang pabalik ng Maynila. At habang binabagtas namin ang pabalik, ramdam ko pa rin ang emosyon at dalamhati ng paghahatid kay Emmanuel. Kitang-kita ko ang pagmamahal ng magulang sa anak. Magsilbing alaala ang lahat at ng kabutihang iniwan mo sa lupa. Be cherished in our hearts and should last until forever. Na po sa Precious Funeral, maligayang paglalakbay.